Bumagsak yung bubong. Dito sa loob ng palengke. Sa mga tindahan ng mga ulam at mga prutas. Ayan, bumagsak guys. Napakalakas ng buhawi. Dinaanan po ng napakalakas na buhawi. Ngayon lang po. Ayan, mga masarapon. Ayan guys. Grabe. Grabe ang nangyari, oh. Oh. Paikot po yan, mga paikot. Dinaanan po ng napakalakas na buhawi. Ngayon lang po nangyari yan. Sa harap po ng My Victory Mall. Ayan, oh. Ayan. Nako. Ayun. Sobra. Grabe, oh. Ayan guys, oh. Grabe yung nangyari dito. Dinaanan ng malakas na buhawi. Oh, marami pulis. Nag-ambulansya po. Meron na pong ambulansya dito. Kasi natamaan daw po yung mag- magbubuko. May natamaan ng natamaan na bakal. Ayun. Kaya napakadelikado dito guys. Kaya yung mga tao pinapaalis sa loob, baka lalong bumagsak yung ano, yung bakal. Ayun, oh, puro bakal yan guys, mga masiramo, no? Dito yan sa may harap ng Victory Mall. Ayan, oh. Tanauan Public Market, Tanauan. Dito lang yan sa may Victory Mall. Sobrang daming tao. Ayan, oh. Nagkagulo na po dito dahil sa nangyari dito sa bubong. Grabe. Ayun, nagkagulo. Daming tao. Kawawa naman yung natamaan. Nagtitinda ng buko, ng buko, natamaan daw sa ulo. Nasugat. Grabe, ang daming tao. Mga masiramon. Dito lang yan sa may Tanauan Public Market. Victory Mall. Dinaanan po ng malakas na buhawi. Yan, oh. Ako, oh, napakadelikado. Ang daming tao. Yan, bawal daw pumasok doon sa loob. Grabe.
Kawawa ang palengke ng Tanauan. Ay, nasaktan. Patingin, patingin nga. May sugat? Ay, may sugat nga. Oo nga. Oo, laki nga. Punta sa center, te. May sugatan. Ano yun, hangin?
Parang buhawi daw.
Sa center ka na lang, te. Mag-ano ka? Baka hindi ka naman nahihilo. Ano yun, bigla lang ang hangin? Biglang hangin?
Oo. Akala ko nga hindi dugo. Oo. Bumukol eh, nagdugo.
At bukas na, abot pa kayo.
Ayan siya, may sugat, may dugo. Ayun na, may sugat si ate doon yung ulo niya.
Pati yung sa noo, tinamaan mo ako yung bakal na yan.
Baka lang nakatama sa'yo, te.
May
Punta ka ng center, te. Center. Dugo, sa ilong yan eh. Oo.
Wala ko, namamalengke lang ako.
Ay, namamalengke ka. Taga saan ka, te?
Taga-Darasa ho ako.
Punta ka sa center.
Balik Islam ka.
Kawawa naman eh.
Na nakatawag ka na sa mga kasama mo.
Hindi ka nahihilo, te.
Nahihilo nga ako kanina tuwa ng napampas niya yung bakal na yun sa akin.
Ano, bigla ang hangin yun? Ha? Natamaan ka dun, te?
Hindi ko na kung pinapatuon. Palabas na nga ako, lalabas ako.
Anong nakatama sa'yo, te?
Wala naman napatama sa akin, parang bigat na napampas lang ako doon.
Hmm. Ang, ang laki ng pinsala.